Nako, Harry Roque, talaga bang sobrang tibay na po ng sikmura ninyo? Totoo, fake news kayo. At hindi na bago yan. Dahil sa hinaba-haba na ng pakikipaglaban nyo, pangwawalang hiya nyo sa ating gobyerno para lang maipwesto si Sara Duterte, lahat ng paraan nyo ay pawang walang kwenta. Lahat ng paraan nyo ay pawang panggagago sa ating gobyerno at sa ating bansa. At lahat ng yan ay ginagamitan nyo rin ng fake news. Na ang ibig sabihin, sa fake news na lang po kayo nabubuhay. Wala kayong totoong pwedeng ibanat, ibato sa nasa Malacanang at sa ating gobyerno, kaya kayo nagkakaganyan. Fake news na lang po ang sinasandalan nyo. Baka sakali na ang mga fake news na ito, okay, na ang mga fake news na ito ang magpatalsik sa nasa Malacanang. Malabo. Katulad po ng issue nga na si Paolo Tantoco, na siyempre ikinabit kay Liza, First Lady Liza Marcos, itong issue na ito para nga patunayan na bangag kuno ang mga nasa Malacanang, katulad nga ni PBBM, pati na rin si FL. Yan po ay maliwanag na indikasyon na wala na kasi kayong makitang pwedeng ibato, pwedeng ipatunay, pwedeng gamitin para patunayan ang pagiging bangag na nasa Malacanang. Kasi yung polvoron video, akala nyo talaga yun na yun. Akala nyo yun na yung pinaka, di ba? Akala nyo makaka-score, makakapuntos na kayo doon. Pero hindi, bigo. Ang lala na nun, nung fake news na yon. Tapos eto pa talaga? <laughs> Kasi ang sinasabi na nung si Harry Roque, naniwala na nasa loob daw mismo ng kwarto etong si First Lady nung mamatay etong si Paolo Tantoco. Correction, ang nasa loob ng kwarto mismo ay ang asawa ni Tantoco at si <laughs> etong si Paolo nga, silang dalawa lang. Totoong nasa parehong hotel sila dahil may party na naganap doon, pero hindi cocaine party tulad ng gusto nyong ipakalat, di ba? Ang sleazy, ang baba ng uri ng laban na gusto nyo, Mr. Harry Roque. No wonder wala kayong nababanaag na tagumpay sa laban ninyo dahil ang laban nyo ay, ang kalaban nyo lang, sa tingin ko, ay ang mga sarili nyo. Ang kalaban nyo ay mga DDS mismo. Kayo ang magbabatakan, kayo ang magkakagatan. Kayong mga nasa paligid ni Digong. Kaya, kung gusto niyo labanan ang ating gobyerno, hindi kayo magtatagumpay. Dahil una pa lang, sarili nyo, hindi nyo kayang ipanalo sa kalaban nyo na mga sarili nyo rin. Good luck!